Alam mo ba na ang hindi paglinis sa isang partikular na parte ng katawan habang naliligo ay maaaring magdulot ng mas malalang epekto sa iyong kalusugan? Medyo nakakagulat, di ba? Parang sobra naman. Pero ayon sa mga pag-aaral, may mga seryosong health risks talaga ang hindi pagiging maingat sa hygiene, lalo na sa mga parte ng ating katawan na madaling makaligtaan. At ang totoo, marami sa atin ang hindi ito nalilinis ng maayos kapag naliligo, lalo na habang tumatanda. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang parte ng katawan na madalas nakakalimutang linisin ng mga seniors. Mga lugar kung saan nag-iipon ang bakterya, pawis at fungus na maaaring magdulot ng mga tunay na health issues kapag pinabayaan. Mula sa mga problema sa circulation hanggang sa mga skin infections na dahan-dahang lumalala, mas importante ang mga spot na ito kaysa sa inaakala mo. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil isa sa mga ito ay talagang madalas naiiwan pero direktang konektado pa pala ito sa immune system mo. At ang paglilinis nito ay hindi aabot ng 10 segundo. Ang simpleng habit na ito ay mas malaki ang nagagawa para sa kalusugan mo kaysa sa iniisip mo. Kaya huwag nating balewalain ang mga maliliit na bagay dahil minsan ang mga detalye ang may pinakamalaking epekto sa ating well-being. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang paa. Isa sa mga pinakamadalas makaligtaan pero kayang magdulot ng malalang health issues kapag hindi nalilinis ng maayos, ang mga paa. Baka iniisip mo, okay na ang mabilisang banlaw sa shower, pero para sa mga seniors na may mahinang circulation, diabetes, or weakened immune system, ang pagpapabaya sa tamang paglinis ng paa ay parang inaanyayahan ang bakterya na manirahan at magdulot ng problema. Gusto ng fungal infections ang mga mainit at mamasa-masang lugar, lalo na sa pagitan ng mga daliri ng paa o sa ilalim ng mga kuko. At para sa mga matatanda, ang simpleng athlete's foot ay madaling umakyat sa mas malala, tulad ng cellulitis o skin ulcer na hirap gumaling. Mas nakakabahala, maraming seniors ang hindi agad nakakaramdam ng early signs ng foot problems dahil sa weakened nerve sensitivity.
Baka hindi mo mapansin ang impeksyon hanggang sa malala na ito. At sa puntong iyon, mas komplikado na ang paggamot. Bukod sa fungus, ang dead skin buildup, cracked heels, at naiipong pawis ay pwedeng magpahina sa protective barrier ng balat na nagdudulot ng mas mataas na risk ng infections na pwedeng makapasok sa bloodstream. Pero may magandang balita, 5 hanggang 10 segundo lang ng masinsinang paglinis sa bawat paa, lalo na sa pagitan ng mga daliri, sa ilalim ng kuko at palibot ng heels, ay malaki ang maitutulong para maiwasan ang mga ito. At hindi lang scrubbing ang solusyon. Pagkatapos mong patuyuing mabuti ang mga paa, ang paglalagay ng konting moisturizer ay makakatulong para manatiling malambot, malusog at mas matibay ang balat. Isipin mo itong daily habit na ito hindi bilang pagiging vain, kundi bilang vascular care, dahil ang mga paa mo ay hindi lang para sa paglalakad. Isa ito sa mga unang nagpapakita ng signs ng declining health. At dahil nga nasa ibaba lang sila, madaling itago, isa rin sila sa mga pinakamadalas balewalain. Kaya sa susunod mong maligo, huwag mong hayaang bumaba lang ang tubig at siguradong malinis na ang paa mo. Alagaan mo sila. Number 2, ang scalp. Madaling isipin na kapag manipis na ang buhok mo, o kaya naman ay nag-shift ka na sa low-maintenance haircut, hindi mo na kailangan pagtuunan ng pansin ang iyong anit. Pero ang totoo, ang scalp mo ay balat pa rin at tulad ng ibang parte ng katawan, nangangailangan ito ng tamang atensyon. Kapag napabayaan ang anit, nagiging trap ito para sa oil, pawis, dead skin cells at mga dumi mula sa kapaligiran. At habang tumatagal, ang buildup na ito ay hindi lang nananatili sa iisang lugar. Pwedeng mag-trigger ito ng inflammation na apektado ang immune system, magpahina sa skin barrier, at magdulot ng long-term irritation. Para sa mga seniors, ang scalp health ay hindi lang basta cosmetic issue. Ang chronic dryness or flaking ay pwedeng magdulot ng low-grade infections na nagpapahina sa balat. Sa malalang cases, ang bakterya mula sa anit ay pwedeng makapasok sa mga open sores o kahit sa hair follicles na humina na dahil sa edad. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Ang scalp mo ay isa sa may pinakamaraming sebaceous glands sa buong katawan. Ibig sabihin, mas mabilis dito mag-build up ang oil kumpara sa halos lahat ng parte ng katawan. Kapag hindi nalilinis, ang oil na ito ay nag-o-oxidize, nagiging matigas at nagiging breeding ground para sa mga pathogens na hindi mo nakikita. Para sa mga nasa 60 pataas, hindi lang ito discomfort, isa itong unnecessary risk ng infection na mahirap mapansin hanggang sa malala na.
At habang maraming tao ang nagbabawas ng shampoo frequency dahil akala nila mas delikado na sa buhok nila, ang pag-skip ng regular cleansing ay mas nakakasama pa, lalo na sa mga may fine hair, kalbo, or manipis na buhok sa crown area. Kahit ang gentle massage lang sa scalp ng ilang minuto habang nagsashampoo ay nakakatulong para mag-improve ang blood flow sa ulo at leeg, mag-stimulate ng lymphatic drainage, at makatulong sa mental clarity at stress reduction. Hindi lang ito tungkol sa pagiging malinis, isa itong boost para sa buong sistema mo. Kaya kahit maiksi na ang buhok mo, manipis, o wala na talaga, importante pa rin ang iyong anit. Alagaan mo ito. Linisin ng maayos, i-massage ng dahan-dahan. Mas gagaan ang pakiramdam mo, magpapasalamat ang ulo mo, at mas malaki ang benepisyo sa katawan mo kaysa sa iniisip mo. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3, ang pusod area. Ang belly button ay maaaring isa sa pinakamaliit na parte ng katawan, pero isa rin ito sa pinakamadalas mapabayaan at nakakagulat, isa sa pinakamadumi. Habang tumatanda tayo, bumababa ang flexibility natin at ang maliliit na parte tulad ng pusod ay madaling makaligtaan sa shower. Pwedeng maisip mo, maliit lang to, anong masamang mangyayari? Pero ang totoo, ang pusod ay isang maliit na butas kung saan nag-iipon ang pawis, dead skin cells, soap residue, at mga lint mula sa damit. Kapag hindi ito regular na nalilinis, nagiging perfect hiding place ito para sa harmful bacteria at kahit yeast. Sa ilang cases, ang simpleng irritation ay pwedeng maging impeksyon na tinatawag na omphalitis. Bagaman, mas common ito sa mga sanggol, parami ng parami ang cases sa mga elderly, lalo na sa may diabetes o mahinang immune system. Ang bakterya ay pwedeng dumami sa madilim, basa at mainit na environment ng pusod at unti-unting magdulot ng pamumula, mabahong amoy o discharge. Ang mas delikado, subtle lang ang mga sintomas sa simula.
Maraming seniors ang hindi agad nakakapansin hanggang sa malala na ang impeksyon, at sa puntong iyon, mas matagal na itong gumaling kumpara noong kabataan nila. Sa mas malalang cases, pwedeng mabuo ang tinatawag na navel stones. Maliit, maitim, at mabahong masa na kailangang ipaalis sa doktor. Pero ang lahat ng ito ay maiiwasan sa simpleng habit tuwing naliligo. Gumamit lang ng daliri na balot ng washcloth o soft cotton swab. Dahan-dahang linisin ang loob ng pusod gamit ang maligamgam na tubig at mild soap. Siguraduhin tuyuing mabuti pagkatapos. Ang pagpapatuyo ng pusod ay kasing halaga ng paglilinis dito, dahil ang kahit kaunting moisture na naiwan ay pwedeng maging breeding ground ng microbes. Lalo na kung nagka-abdominal surgery ka dati or may skin folds sa area na ito, mas dapat mo itong bigyan ng atensyon. Ang paglilinis ng pusod ay hindi lang tungkol sa hygiene. Isa itong preventative health measure lalo na habang humihina ang immune system mo sa pagtanda. Kaya alagaan mo itong maliit at madalas nakakaligtaang parte dahil minsan ang mga bagay na hindi natin nakikita ang siyang pinakamahalaga. Kung nahihirapan kang maabot ang pusod mo, pwede kang gumamit ng cotton bud na may kaunting alcohol-free cleanser para mas madali at mas thorough ang paglinis. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Ang ilalim ng dibdib. Para sa maraming matatandang kababaihan at ilang lalaki rin, ang ilalim ng dibdib ay madalas naging isa sa pinakasensitibo at nakakaligtaang parte ng katawan. Pero ang totoo, ito rin ang isa sa pinakamahalagang panatilihing malinis, lalo na habang tayo'y tumatanda. Ang bahaging ito, na laging mainit at mamasa-masa, ay madaling maging breeding ground ng bacteria at fungal growth kapag hindi nalilinis at natutuyo araw-araw. Manipis at sensitibo ang balat dito at palaging nakakulong sa damit at undergarments na nag-iipon ng pawis at pumipigil sa hangin na dumaloy. Sa paglipas ng panahon, nagiging sanhi ito ng intertrigo, isang namumula, naiirita at masakit na rash na dulot ng friction, moisture at impeksyon. Maaring magsimula lang ito sa konting pangangati o pamumula, pero kapag pinabayaan, pwedeng maging masakit na sugat or chronic fungal infections na nangangailangan ng matagalang gamutan.
Lalo na vulnerable dito ang mga babaeng nagka-breast surgery, nagbago ang timbang, o natural na lumambot ang dibdib sa pagtanda. At dahil hindi madaling makita ang ilalim ng dibdib sa salamin, madalas hindi napapansin ang problema hanggang sa lumala na. Ang isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga matatanda ay ang pag-aakalang sapat na ang mabilisang banlang sa shower. Pero ang parte na ito ay nangangailangan ng masusing pag-aalaga. Dahan-dahang itaas ang balat. Linising mabuti gamit ang mild soap. Banlawan ng maigi. At pinakamahalaga, tiyaking tuyong-tuyo pagkatapos. Ang malinis na tuwalya or washcloth na para lang dito ay malaking tulong. Para sa mga madaling mag-moisture, ang kaunting unscented body powder or cornstarch ay makakatulong para manatiling tuyo ang area nang hindi naiirita ang balat. Ang pagbibigay ng atensyon dito ay hindi lang para maiwasan ang discomfort, kundi para ma-preserve ang integrity ng iyong balat, maiwasan ang mga impeksyon, at mapanatili ang iyong confidence sa sariling katawan. Kapag napabayaan ang parte na ito, pwedeng unti-unting mawala ang ginhawa mo, lalo na sa mainit na panahon o kapag aktibo ka. Pero ang ilang segundo lang ng maingat na pag-aalaga araw-araw ay makakapagpabago ng lahat. Kaya kahit hindi ito nakikita ng iba, tandaan mo, karapat-dapat ang parte ng katawan mo sa parehong respeto at pag-aaruga tulad ng iba. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number 5. Ang groin area, singit at bahagi ng ari. Isa ito sa pinakasensitibo at madaling ma-irritate na parte ng katawan. Pero paradoxically, isa rin sa pinakamadalas mapabayaan. Para sa maraming matatanda, ang groin area ay nagiging problem zone. Hindi dahil sa malalaking hygiene lapses, kundi sa maliliit na oversights na unti-unting nagdudulot ng chronic issues habang tumatagal. Habang tumatanda tayo, natural na nagkakaroon tayo ng looser skin, mas maraming skin folds, at changes sa muscle tone.
Ibig sabihin nito, mas maraming lugar para mag-ipon ng moisture. Mas maraming opportunity para dumami ang bacteria at fungus. Mas mataas ang tsansa ng discomfort, body odor o skin breakdown. Parehong lalaki at babae ay pwedeng makaranas nito, pero marami ang nahihiya o hindi sigurado kung ano ang normal at hindi. Ang balat sa groin area ay super delicate, madaling ma-friction at madaling ma-overwhelm ng masikip na damit. Problema sa pagpigil ng ihi, incontinence, mahabang oras ng pag-upo. At kapag hindi nalilinis at natutuyo ng maayos, pwede magsimula ang mga kondisyon tulad ng jock itch, yeast infections, o folliculitis ng walang warning. Konting pamumula lang, konting pangangati, hanggang sa bigla na lang may masakit na sugat o skin damage na mahirap gamutin. Ang nakakatakot dito, mabilis kumalat ang infections sa area na ito. Dahil malapit ito sa lymph nodes at iba pang importanteng bahagi ng katawan, kahit minor skin issues pwedeng maging seryoso kung hindi agad maaagapan. At kapag nasira na ang skin barrier, mas mabagal na gumaling ang mga sugat sa mga matatanda. Non-negotiable ang daily washing dito, pero importante rin kung paano mo ito huhugasan. Gumamit ng maligamgam na tubig at mild, unscented soap. Gawin ito gamit ang kamay o malambot na washcloth, walang harsh scrubbing. Siguraduhing malinis ang bawat skin fold, banlawan ng mabuti at pat dry ng husto. Kung palaging mamasa-masa, pwede maglagay ng konting talc-free powder o barrier cream para maiwasan ang irritation. Para sa mga may incontinence issues, mas crucial ang daily cleaning, lalo na pagkatapos ng kahit maliit na accident. Huwag nang hintayin pang magkaroon ng rash o amoy. Kapag lumabas na ang mga sintomas na yon, ibig sabihin overwhelmed na ang balat mo. Ang healthy na groin area ay nagbibigay ng komportableng pakiramdam, mas magandang mobility at confidence sa sarili. Nakakalakad ka ng maayos, nakaka-stretch, at nakakatulog ng walang discomfort. At kapag inalagaan mo ito araw-araw, hindi lang ito tungkol sa pagiging malinis. Pinoprotektahan mo ang isa sa pinaka-vulnerable na parte ng iyong katawan mula sa breakdown, infection, at long-term damage. Remember, kahit hindi ito madalas pag-usapan, ang proper hygiene sa groin area ay essential part ng overall health, lalo na sa mga seniors. Small daily care equals big long-term benefits. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 5 sa ibaba para malaman kong nandito ka.
At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Pagdating sa healthy aging, madalas ang maliliit na daily habits ang may pinakamalaking impact. Maaring mukhang hindi life or death ang personal hygiene, pero gaya ng nakita natin ngayon, ang paraan ng pag-aalaga mo sa iyong katawan, lalo na sa mga madalas nakakaligtaang parte, ay may malaking epekto sa long-term health, comfort, at kahit sa haba ng iyong buhay. Alin sa limang areas ang pinakanagulat sa iyo? May isa bang hindi mo talaga napapansin hanggang ngayon? Ang totoo, ang karunungan sa ating buhay ay hindi lang tungkol sa malalaking life lessons, kundi sa pagpansin sa maliliit na bagay. Ang pang-araw-araw na routines. Ang mga signals na ibinibigay ng ating katawan. Ang pagkakataon sa bawat araw na protektahan ang katawan na meron pa tayo, ng dahan-dahan, consistent, at may respeto. Kung napanood mo ito hanggang dulo, sana'y hindi lang checklist ang nakuha mo mula sa video na ito, kundi mas malalim na pagpapahalaga sa iyong katawan at bagong commitment na alagaan ito ng mas intentional. Dahil hindi lang ordinaryong paglilinis ang ginagawa mo, pinoprotektahan mo ang mismong vessel na nagdadala sa iyo sa maganda at patuloy na umuunlad ang buhay mo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.